Veggie, good morning po sa ating lahat. And this time, tingnan po natin ang isang uh, kumpanya na seedling, seedling company na kung saan makakatulong po sa atin, lalo na po sa mga area ng Zambales, uh, Bataan, tsaka po yung mga katabing lugar. So ito po yung uh, sa Facebook, makikita ninyo yung Baldo Seedlings. So marami na rin siyang uh, followers at uh, mukhang magaganda yung kanyang seedlings based sa kanyang uh, profile picture, no? So uh, tingnan natin ano, ano ba yung kanyang mga ino-offer. So dito makita natin sili, kamatis, talong, papaya. So, ano ito mang meron dito sa, ayan, ganda ng kanyang seedling, oh. Ayan, ito kamatis ito. Ayan, kamatis pa rin. Gaganda ng mga dahon niya, pati yung ano, matataba, matataba yung uh, stem niya. So talagang, oh, ito pa, talong. Talagang ready ito for uh, transplanting. So talagang mukhang maganda. So yung ibabaw niya, so gamit niya yung mga ayan, bamboo, tapos meron siyang may netting dyan, tapos may cloth na nakalagay sa ibabaw. Ganda, ganda yung mga seedlings niya. Ayan, talong yan. Ito pa, yung ugat, kita ninyo, ayan, no? Solid na solid, puti. And ito, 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 ano, ano yan. Tapos, ayan, eggplant pa rin. Ito, sili yan. Sili pa rin. Sili. Ayan, balik na tayo dun sa kamatis. So, tingnan nyo, ang dami, magaganda yung mga punla nila. Tapos, uh, ito, sabi niya, ito, thank you mga boss. So, ayun, naka-crate yung mga ano, yung mga lalagyan na yun. So, yan ang ipinapasok mismo dun sa truck. Ang lalaki ng truck niya. So, ibig sabihin, nagde-deliver talaga itong uh, si Baldo, Baldo Seedlings. So, Marathon, Lucky Miracle, so broccoli yan. Ganda rin ang broccoli niya. So, ibig sabihin, nagki-cater din sila doon sa medyo malalamig na lugar. Kasi itong broccoli ay uh, tinatanim ito usually sa malamig na lugar or doon sa medyo mataas na lugar towards mga ber months. Ayan, September, October, November, December hanggang January na medyo malalamig pa rin yung panahon. Meron din siyang sultan. So sa mga gustong umorder, tingnan nyo, ano, ito yung telephone number niya, zero nine two six, four nine four, three eight six eight. So usually sa isang uh, seedling uh, nursery, nag-order. So tatawag kayo, tapos papareserve kayo. Halimbawa, usually one month before ma-deliver. So dapat one month before, nakabooking na kayo para ma-deliver sa inyo. Or meron ako nabasa dito sa kanilang page na sinasabi, pwede rin naman kayong mag-walk-in. So pag walk-in, ibig sabihin, kung ano yung available during that time na hindi pa nabubook ng ibang uh, farmer, ay uh, pwede ninyo silang, uh, pwede niyo ibigay sa inyo.
So, ulitin ko, no? zero nine two six, four nine four, three eight six eight. So, Wombok. Yung Wombok, yan po ay Chinese cabbage. Chinese cabbage yan. So, ang nakalagay dito na variety is Wuri F one. So, pag F one, ibig sabihin ay hybrid. Ayan. Parang silang ganyan. So, active ito. Ito, six days ago. Yung mga nakaraan, eighteen hours ago. Wombok. Maganda, maganda sila magpatubo dito. O, Lucky Ball. Ito naman po ay repolyo. So, available daw sa kanilang nursery. So, tawag lang kayo sa kanilang number. Siyempre, bisitahin nyo kanilang page na Baldo Seedlings. Yan. So, ito naman, D-Max. Yung D-Max po, no, yan yung Diamante Max F one. Hybrid yan, ha. Kamatis. Yan, sikat na sikat din yan. Although, may mga naglalabasan na rin ngayon ng mga bagong uh, mga seedling variety ng kamatis. So, sili, siling tare, ibig sabihin, yun po yung chili pepper, chili pepper or uh, tawag nila bird's pepper. Maanghang ito. So, meron silang uh, red hot, East West yan, super hit, East West din yan. So, yung super hit naman, medyo ano yan, mas matibay-tibay yan sa pagkulang sa tubig. Although, kailangan pa rin ng tubig. So, makikita ninyo no, ano yung mga sikat na variety. Ibig sabihin, kung yun ay tinatanim sa isang nursery at nabebenta, yun ang malakas na seedling na pwede ninyong gayahin nung sa mga nagsisimula pa lamang na maggulay. So, siling panigang, Mahika. Ayan, Mahika F one. Exotica, Django. O, meron pa palang Django ngayon, ano? Although, meron na raw silang bago ngayon, yung East West, yung uh, Hiwaga. And of course, D-Max. So, P M lamang po. Lagi nila sinasabi, siyempre, P M lang kayo, kaya tawag sa kanilang cellphone number. Calixto, siyempre, sikat na sikat na variety ng talong, Calixto. Yan yung dati, Mucho ang pangalan. So, naging uh, Calixto. Yan. So, talaga namang maganda itong uh, binhi ito, East West yan. So, berdeng-berde yung calyx o yung tangkay. Tapos marami talagang magbunga. Tapos yung size, hindi ganong maliit, hindi ganong malaki, katamtaman lang. So, ayan. So, meron sila niyan. Tapos ito pa rin, Wuri na naman. And Wonderball. Ayan. Calixto, Fortuner. Ayun, nabanggit yung Fortuner. Yan naman yung mahahaba talaga na talong. And yung uh, Prolifica, ito naman, matibay itong ano rin, matibay sa sakit din yan, yung uh, Prolifica na yan. At sabi nila, hindi raw ganong tinatamaan ng mga borer yan. Tsaka yung nung magbibisita ako sa mga field dati, sinasabi nila dyan is talagang matibay din yung kanilang ano, ano sa traveling, yan, sa biyahe. So maganda raw na pambiyahe yan.
So, Lucky Ball pa rin. And Wonder Ball. So usually, ano, sa mga ibang seedling nursery, hindi ko lang alam dito sa Baldo Seedling, usually sa iba, pwede rin kayo magdala ng buto ninyo, sarili ninyo, and then papapunla ninyo sa kanila. Pero, kung ano naman, kung wala naman kayong dalang buto, bibili na lang kayo sa kanila ng uh, ready to, ano na, ready to transplant na. Ibig sabihin na po, na-harden na po yung mga seedlings. So ulitin ko lamang po, no, tawag lang po sa, sa kanilang uh, cellphone number. Pakita ulit natin ang kanilang uh, cellphone number. Ayun, zero nine two six, four nine four, three eight six eight. Or bisitahin yung kanilang uh, site na ito sa Facebook na Baldo Seedlings. So mga ka-Kabeji, ito po ay hindi bayad na advertisement. Lamang po ay uh, public information, lalo na po dun sa mga taga Luzon na gusto po maka-avail ng quality seedlings mula sa Baldo Seedlings. Maraming maraming salamat po.